Hi guys! Ito pala yung aming adventure last vacation guys. Ayan, at ang laki pala ng damage nito guys. Itong church dito sa MI Ilocos. Ayan. Malaki yung damage guys ng bagyo. Ito yung kapaligiran. Ayan. O, diba? Ayan guys, yung church.
Ako lang si Dela Vera.
Ganda lang pagmasdan yung mga kabahayan dito. Ayan, yung old, old house. Ayan. Ito yung ano, plaza nila doon. Ayan.
Katatapos lang ng bagyo dito, guys.
Ayan guys.
Dito kami sa Vigan.
Sa Vigan Church to guys. Malaki yung damage niya. Ayan, oh, magandang pagmasdan yung kalesa. Ayan, dumadaan sa may ano, sa kalsada. Ganda. Nung unang ano, noon din sa amin may ganyan eh. Ngayon wala na. <laughs> Ganyan yung sakayan namin noon sa amin. Ayan. Diba? Ganda guys. Ayan. Ito yung ano nila doon. And then, ito naman yung St. Augustine Parish Church. Ayan guys. Maganda din ito. Old na ano, old na church dito. Ayan. Ayan guys. Doon lang ito sa kabila niya guys. Yan lang guys.